Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin.
Dahil minsan lang sila bata.
Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin.
Dahil minsan lang sila bata.
Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.